Imbes na kasiyahan at pag-asa ang maramdaman ng mabutante sa araw ng halala noong Mayo at 12. Dismayado at galit ang kanilang naramdaman matapos ang sunod-sunod na aberya sa automated counting machines. Dagsa ang reklamo mula sa iba't ibang presinto, mga makinang nag-malfunction, vote receipts na hindi tumutugma sa aktwal na binoto at mga boto na tila naglaho sa sistema ilang butante ang nagpatunay na ibang lumabas sa resibo kumpara sa kanilang aktwal na binoto na isang malinaw na senyales ng kapalpakan ng mga makina may mga nagsabing bumoto sila ng Duter 10 plus 2, subalit laking gulat nila nang makita sa resibo na nag-overvote umano sila kahit sigurado silang tama ang kanilang ginawang pagpili. Ilan lamang ito sa mga problema kinaharap ng mabutante dahilan upang magduda sila sa naging resulta ng halalan lalo na sa pagkasenador. Parang mayroong hukos-pukos na nangyari. Kasi, di ba, binalita nga sa ibang mga social media na merong uh, tumatas na biglang nagbawas yung counting nila. Kaya para feeling ko parang merong nangyaring hindi maganda sa ano eh, sa, sa komili. Ay, daya na nangyayari. Oh, Kasi, una-una, yung team ng Duterte, maganda yung setup eh. Yung, lalo yung mga FW, talaga nag-straight sila dun sa PDP. Pero, Pagdating sa resulta, bakit ilan lang yung nakapasok doon sa Magic 12? Sa tingin ko, meron sa iba sa ibang lugar siguro meron. Kasi sa amin, meron dayan andun. Kung may kung ano yung binoto mo, iba naman pala yung lumalabas. Kasi sa lugar namin, meron kaya nangyari. Yung binoto niya, iba lumabas. Din merong dayan din, meron din ano, patog ko, meron din siguro na dayan na nangyari. Iba kasi, nakita sa Facebook, uh, nakita ko social media, ano eh may mga bu bu mga ano na hindi rin nanalo eh na binoto nila. Mga ano na makina, 'di ba? May sumasablay na makina. Naguluhan din ang ilang butante sa pagkapanalo ng ilang kandidato na sa tingin nila ay hindi naman dapat nakapasok sa Magic 12. Yung nakakapagtaka yung kay Kito eh. Paano nakapasok? yung mga dalawang yung mga nilampasok na yun nung eleksyon eh. Tataka yung ako, nagtataka yung mga kaibigan bakit nakapasok yun, lalo-lalo na si Kiko. Maraming lumabas na di dapat ilang ano, Kiko Pangalingan. Yung contento sa nila. Hindi maganda ang pagkalabas na ano ngayon, Tomilic sa gitna ng maisyong ito, lumakas ang panawagan ng mabutante para sa manual voting. Para sa kanila, sapat na ang makapalpakan ng automated counting machines na nagdulot ng kalituhan, pagkadismaya at pagdududa sa resulta ng halalan. Ang dating pananabik na bumoto ay napalitan ng pangamba na baka hindi mabilang ng tama ang kanilang boto o mas masahol pa, mabura ito sa sistema. Para sa kanila, mas mainam ng gumugol ng oras at pawis sa manual counting kaysa magtiwala sa makinang nagdulot na ng matinding pagdududa. Mas maganda para para makita talaga yung discrepancy ng makina at saka yung papel yung manual para mawala yung doubt ng mga tao. Oo. Yun na lang yung gawin yung manual counting kahit mahaba trabaho, basta mawala yung doubt ng mga natalo. Ayun yung mahalaga doon. Eh, trabaho naman nila kasi yun eh. Pinabayaran naman yun ng taong bayan. Oh. Pwede rin sa manual counting, kaso matagal yun. Pero mas okay yun. Mas, mas matrabaho nga lang. Saka umilik na ang bahala dyan. Dapat umilik ang mamahala nyan. Matapos ang kabikabilang aberya sa automated counting machines noong 2025 elections, lumakas ang panawagan ng mabutante para sa pagbabalik ng manual voting. Kaya naman sa darating na maaraw, inaasahan ang higit pang paggiit ng publiko sa COMELEC para pakinggan ang hinaing ng mabutanteng nagdududa at nananawagan ng hustisya sa kanilang sagradong boto.